Bawal mga kaibigan sa ating mga motor ang mag-modified. So kasama to mga kaibigan sa modification. So ingat po tayo kapag po tayo magpapamodified ng ating mga motor. Tulad nito, naging disc brake o nagkaroon ng disc yung kanyang motor. Pero alam naman natin itong si Honda R S na ganito, eh ang disc lang niya ay yung nasa unahan lang at yung pinakalikuran niya, ito po ay naka-brake drum. So kung hindi po ako nagkakamali mga kaibigan, ito po ay pinamodify niya. Siguro alam naman ninyo kayong mga riders or tayong mga riders, eh alam na natin kung tayo ay nagpa-modify or hindi. Basta lagi ko lang po pinapaalala sa inyo na mag-iingat po tayo sa pagpapamodify ng ating mga motor. So marami sa ating mga rider na gusto mapaganda at mapaayos yung ating mga motor. At nagpapamodify tayo or nagdadagdag tayo ng mga iba't ibang accessories sa ating mga motor. Pero make sure lang na hindi po ito mako-compromise yung ating safety, tsaka hindi po ito lalabag doon sa rules, guidelines ni L T O. Kasi nga po, kung sakasakali na biglang maghigpit si L T O sa mga susunod na panahon, lalo ngayong August, ngayon, August na ngayon, twenty twenty-five na, meron silang nationwide crackdown sa paghihigpit, especially sa mga expired yung rehistro, at baka mamaya eh maisama po or maitulad nila or maghigpit sila dito sa pagpamodified ng ating mga motorsiklo. Kasama po yan mga kaibigan, yung pagpamodify ng disc. Okay? And then, marami po tayong modification na ginagawa sa ating mga motor. Kung ito po ay sa tingin ninyo is magiging bawal sa L T O, mas maganda wag na po natin gawin. Although alam naman natin na tayo yung gumagastos, hindi naman ginagasto ng L T O para sa atin. Kaya lang, may batas po ang L T O, may batas po ang kalsada sa pag-modify ng ating sasakyan. Kung mahigpit lang ito mga kaibigan na, so disclaimer lang ha, kung mahigpit lang, hindi lahat ay hinuhuli or hindi lahat ay nahuhuli. Ngayon, nagdidepende pa rin tayo sa checkpoint. Kasi nga, isa lang yung batas pero iba't iba yung pagpapatupad ng batas na ginagawa natin sa atin sa kalsada. Yung iba, bawal nga yung ganito, di ba? Pag yung aftermarket, bawal sa ibang city. So, pero sa ibang city naman, pwede. Kaya, ingat po tayo mga kaibigan. Paalala ko lang sa inyo na kapag po tayo mag-modify, ingatan po natin at sana hindi po makompromise yung safety natin. Yun lang. Thank you.